Walang uh, arrest warrant na, na, na pinapakita.
Notice, sir, ng Interpol.
Sir, kamusta po si Pangulong Duterte? Nakita niyo na po ba?
Hindi pa namin nakikita. Walang, walang makalapit sa kanya, ultimo mga abogado niya, na isang doktor man lang para palapitin sa kanya, wala.
Pero sir, may idea kayo anong next na steps kaya nang gagawin ng panig nila Duterte?
Nasa mga abogado yan. Kailangan mag-file sila ng ano sa Supreme Court. Ah, uh, kasi, kasi illegal to, wala naman pinapakita eh. Pakita nila yung arrest warrant. At tapos, they should accommodate the lawyers. The lawyers of our uh, former president.
Sir, ah, nakikipagnegosasyon kayo na madala muna siya sa ospital, dating Pangulo ngayong araw. Ospital muna.
Para matignan siya. Oo, kasi sa Hong Kong pa lang, yung, uh, iniinda niya na yung back pain niya. Masakit na yung back, yung likod niya, lower back niya, iniinda niya na talaga.
So sir, nandito siya sa loob ngayon. Makakonfirm niyo po kaya yon?
Ando sa loob, ando sa loob.
Nasa loob po.
Nasa loob siya. Sir, sa Cardinal, dadala ng Pangulo kung sakaling pumayag.
We, we, uh, most probably, most probably.
Sir, si I B G ang nagdala sa kanya.
Kasi nandiyan si Doktora Agnes Del Rosario, yung talagang doktor niya.
Kahit nyo, this is the saddest day in Philippine history. Uunahin ko, Pilipino. Unahin ko ang pagseserbisyo sa kapwa Pilipino. Ah, kakaalis na lang po. Nasasaktan ako, nalulungkot po ako sa isang tatay natin, si Tatay Digong, na ginawa niya ang kanyang trabaho para sa Pilipino, para sa mga anak natin. Nakaalis na. Nakaalis na.
Sinungaling pala ang Pangulo sa sinabi niya.
Nakaalis na.
Tropa, tropa, hindi tayo magkalaban, hindi tayo magkalaban, tol.
Ganyan yung mga tao. Malungkot ka sa, sa isang tatay na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas. Salamat.
Anong kasalanan ko?
Ite! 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 Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na! Halika, halika dito.
Don't, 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 don't do it personal.
By June or July.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, gal nga, ngak, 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 dyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Sir, sir, wala kang concern na
Nabigla ako sa pangyayari na inaresto si Presidente Duterte at uh, hindi ako maniwala eh. Medyo nayanig ako masyado, kawawa naman, kawawa naman si Presidente Duterte. Ang akin kasi, hindi na tayo natuto. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Etong paulit-ulit ay uh, walang pakinabang sa mga naghihirap sa bayan ang bangayan ng politika. Parang naging siklo na tayo na ganito. Gumanda ba ang buhay natin dahil sa pamumulitika? Umasenso ba ang ating bansa? Hindi na tayo natuto. So, sa lahat ng nakakahiyang yugto sa ating politika, gantihan ng gantihan, awayan ng awayan, yumaman ba? Nabusog ba? Sumaya ba ang taong bayan?